Sa Chapter 343 ng Hunter x Hunter Dark Continent, sa pagtiwalag nina Ging at Pariston sa Zodiacs, ang kanilang mga pwesto ay nabakante na kailangang mapunan. Ang isa sa napipisil ni Cheadle na umukupa sa nasabing posisyon ay si Leorio. Opisyal niyang inaanyayahan si Leorio na maging miyembro ng Zodiacs bilang nakita nila na kwalipikado siya sa posisyon dahil sa kanyang tinamong kasikatan noong nakaraang eleksyon sa pagpili ng bagong chairman. Sinabi ni Cheadle na ang paglahok at pagtulong ni Leorio sa misyong ito ay maaaring makapagpabago sa kapalaran ng Hunter Association. Nagpahiwatig ng pagtanggi si Leorio sa alok ni Cheadle dahil sa kanyang mga obligasyon. Ukol dito, inanticipate na ni Cheadle na posibleng maging conflict kay Leorio ang pag-aaral sa kanyang propesyon, kaya naman nakipag-ugnayan na siya sa unibersidad ni Leorio tungkol sa isyong ito at sila ay nagbigay ng pahintulot na gumawa ng espesyal na exception para sa kanya sa kondisyon na lalahok siya sa ekspedisyon patungo sa Dark Continent bilang bahagi ng medical team na binuo ng Hunter Association kung saan si Cheadle ang gagabay sa kanya. Sa takbo ng magiging paglalakbay, ang kanyang magiging aktibidad ay ikokonsidera bilang praktikal na karanasang medikal na may malawak na kahalagahang pang-edukasyon at ang magiging resulta nito ay sasalamin sa kanyang magiging grado. Siyempre ito ay pabor na hinihiling ng asosasyon mula sa kanya, ngunit hindi nito isinasaalang-alang ang halaga na maaari niyang matutunan. Ang kanyang kakayahan at abilidad ay magiging factor sa pagpapasya kung ang panahon na gugugulin ay magiging kapaki-pakinabang o hindi. Binalaan ni Cheadle si Leorio na ang misyong ito ay hindi magiging madali at lubhang mapanganib. Bukod sa potensyal na halaga at benepisyo na maaari niyang makamit, wala siyang aasahan na anumang kompensasyon sa misyong ito bukod sa kanyang evaluation. Malugod siyang pinahihintulutan na tumanggi kung ang hinahangad niya sa nasabing misyon ay malaking kompensasyon. Subalit sinabi ni Leorio na kung ang layunin niya ay kumita ng malaki, malugod niyang tatanggihan ang alok, pero dahil ito ay isang natatanging pagkakataon na minsan lang darating sa kanya, na pagdesisyonan niyang tanggapin ang imbitasyon ni Cheadle upang maging bagong miyembro ng Zodiacs. Matapos ang naging kumpirmasyon ni Leorio, humingi siya ng pabor ukol sa natitirang bakanteng posisyon sa Zodiacs dahil nais niyang magrekomenda ng isang tao na maaaring umukupa sa posisyon at ito ay walang iba kung hindi si Kurapika. Sa susunod na eksena sa kuta ng expedition team na binuo ni Beyond patungo sa Dark Continent, nagpatuloy ang mainit na diskusyon at banggaan ng pananaw sa pagitan ng dalawang dating Zodiacs na si Ging at Pariston, at dito personal na tinalakay ni Ging ang lihim na motibo ni Pariston at ang katayuan ng asosasyon sa mga nangyayari. Sa kalagitnaan nga ng kanilang usapan, isang lalaki ang agresibong lumapit upang kumprontahin si Ging. Bilang tugon ni Ging, pinakitaan niya ito ng leksyon kung ano ang posible nitong sapitin kung hindi nito pag-iisipan ang kanyang mga aksyon.
Matapos nito tinanong ni Ging kung sino ang tumatayong leader sa grupong ito. Nang banggitin ni Pariston na siya ang number 2, nagkomento si Ging na hindi pala pamantayan ang pisikal na lakas. Ayon kay Ging, kung si Pariston ay isa lamang pipitsugin at ordinaryong individual, magiging madali lang para sa kanya na mapabagsak siya. Ngunit dahil nga hindi ganitong klase ng tao si Pariston, naisip ni Ging na hindi magandang opsyon na daanin ang mga bagay-bagay sa pisikalan, lalo pat batid niyang hindi ito iindahin ni Pariston. Kung gusto niyang lubusang mapabagsak si Pariston, nararapat lang na gawin niya ito mula sa mental na aspeto. Mula sa puntong ito idineklara ni Ging ang kanyang sarili bilang number 2 at kung sino man daw ang tutol dito ay handa niyang harapin. Sa kabilang dako, sa rekomendasyon ni Leorio, binisita ni Misai si Kurapika upang imbitahan na maging Zodiacs at sumali sa kanilang ekspedisyon sa Dark Continent. Agarang tumanggi si Kurapika sa dahilang siya nga daw ay abalang individual. Pero nang ipasok ni Misai ang paksa tungkol sa mga mata ng kanyang yumaong angkan, nagbago ang reaksyon sa mukha niya at na-trigger ang kanyang nagliliyab na mga mata. Binalaan ni Kurapika si Misai na piliin niya ang kanyang mga sasabihin sa mga puntong ito dahil ito ay sensitibong paksa na hindi dapat panghimasukan ng sinuman. Ayon kay Misai, mayroon silang natuklasan na underground site na lihim na tinitipon ang mga kolektor na may espesyal na libangan. Humigit kumulang kalahating taon na ang nakakalipas nang may mag-upload ng video na naglalaman ng napakalaking bilang ng mga pulang mata. Imposibleng mahanap ito base lamang sa video, pero sa pamamagitan ng pamamaraan na kanilang ginawa natukoy nila ang nagmamay-ari ng mga ito. Natisod nila ang impormasyong ito nang hindi sinasadya habang nagsasagawa ng pagsasaliksik sa mga taong kailangan para sa Dark Continent. Nais niyang pag-isipan ng mabuti ni Kurapika ang kanyang magiging desisyon mula sa mga puntong ito. Kung si Kurapika daw ay magiging miyembro ng Zodiac, sila ay mananatili sa barko sa loob ng 2 buwan patungo sa Dark Continent. Sa ilalim ng kondisyong ito, magagawa daw bang mapanatili ni Kurapika na maging positibo sa kanyang personal na agenda? Ngayon na nagkaroon na si Kurapika ng konkretong impormasyon tungkol sa hinahanap niya, kailangan niyang i-prioritize na makuha ang mga mata ng kanyang angkan hanggat maaari. Hindi na ito ang oras para maging mapili sa mga hakbang para maisagawa ito, kaya kinumpirma na rin ni Kurapika ang kanyang paglahok sa Zodiacs at sa paglalakbay sa Dark Continent. Sa mga sandali ring ito agaran niyang inalam ang pagkakakilanlan ng personalidad na may hawak ng mga mata ng kanyang angkan at ito ay ang pang-apat na prinsipe ng Kakin na si Cheridnich Hoigoro. Dito na natatapos ang kabanatang ito, huwag kaligtaang mag-subscribe para sa next upload.